Yan. So guys, meron na nga tayong premium supply para sa Aspirants Skin. So, susubok lang tayo dun sa one hundred recharge. Ito na. Jackpot! Isa agad. Last blade ni Natalia. So, first spin, isa agad.
Where is my target?
Okay. Second. Skin ka. Hindi. Emote. Pwede na rin. Skin, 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 skin. Uy, emote na naman. Pero pwede na rin kaysa free ticket. Isa pa. Pucha X P. Pwede na rin. Sige na. Skin naman. Skin. Uy, pero meron na ako. Nature's Throne ni Aurora. Skin, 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 skin. Yun, putik. Naka-epic din, Kimi. Kaso hindi ako nagkikimi. Pero pwede na. Pucha, pwede na, Kimi. Nice one.
Some lessons need to be repeated.
Okay. Meron pa tayong tatlo. Meron pang tatlo. Malay mo, maka-epic pa ulit. Anak ni Moonton. Oh, pucha, lucky spin. Skin. Pucha, lucky spin na naman. Last one na free. Then gastos tayo ng isang one hundred five para sakto sampu. Uy, pwede na. Elite ba to? Parang alam ko exo-racial to. Ni Helcurt. Parang elite ata. Pero pwede na yan. Goods na yan, no? Okay, Evolved Predator pala. Last one. Bigyan mo ako maganda-ganda. Epic ulit. Uy, puta, pwede na. Uy, sorry sa bad words, pero ayan o, Granger. one thousand two hundred dias din to.
Every bullet of mine is a gift for you.
Pero di rin ako nag-Granger, pero pwede na. Oh, halagang one hundred. Ilan yun? Ilan yung skin? Lima? Not bad. Apat na wala. Tapos ang existing. Oh, may free pang light orb. Not bad. Ilan? one, two, three, oh, lima. Nice G, nice G.